Good afternoon mga guys, nandito ako ngayon sa Niugan. Naplatan ako ng bike ko. O ba?
Ah, baklas na, baklas Oo.
Ito na ako mga guys. Bablog po tayo ngayon. Tinapay, dugay, dugay pa ang aking pagtitinda.
Ah.
Hmm. Shout out sa inyo. Tingnan niyo mga guys, buhat-buhat ko. Tatry ko dito. Try ko dito. Sakaling mabilihan. Oh. Talagang napakahirap. Mahirap na. Ganito na paayos bike. Ah, kayo dyan. Hello. Naplat si bike. Ayun, nandoon. Iniwan ko. Pagawa, okay dyan. Kuha ba kayo? Kuha? Mga idol, kukuha? Kuha ba kayo? Una, para matapos na. Na plat. Nandito tayo sa YouTube channel, Mahirap na Vlogger.
Ah, oo.
Oo. Uh, uh.
Vlog no.
Kuha nga? Ha?
Sabi yan, nagbablog ka?
Ano? Muna ito. Dadala tayo ngayon dito sa dinadalan ko. Marami yan ito. Tapos itong one fifty, sayang. Dito sa restaurant ng Niugan. Mga guys, papunta dito. Tatawagin ko kung sakaling bibili kasi pag tagapunta daw ko dito. Masiko ito, suki ko ito minsan-minsan lang. Oo, kasi napakarami pa akong dala. Na plata na ako. Kaya di ka agad makapasok dito sa aking ano to, pagsasakripisyo sa pagtitinda sa hapong ito. Ano ko si manager. Sasabihan ko dito kung sakaling bibili. Ayan. Hello. Ayan na, ayan na. Good afternoon. Hello mga guys. Naplat ang aking bike. Uh, sa, sa YouTube ito. YouTube.
Ay, ay, boss namin na manager.
Hi manager, good afternoon.
Manager.
Kasi yung bike ko nandoon.
Ah, ito, ito po yung manager namin.
Ay, good afternoon sa inyo. Pag uh, makuha tayong vlog sa inyo.
Ayun po yung may-ari.
Ayan. Apo.
Tinapay.
Nag-vlog ako. Kasi na-flat yung bike ko.
Ba't ito pala?
Marami pa akong dala-dala. Ayan oh. Yung mga ka-idol ko ito. Sige, kuha na lang kayo dyan. Ako na mapakuha sa inyo kasi kayo ang naka ano sa ano yan.
Ay, dalawa. Dalawa. Dalawa.
Papasok yun. Oh, oh parehas lang.
Pare-parehas naman ba ito ng presyo?
Mm-hmm. Sige, kuha na lang dyan. Ano? Ayan ang plastic natin. Oh. Mga guys, marami pa akong dala-dala. Oh. Yung mga kasama mo, ay palabasan na dyan. Kung sakaling gusto lang naman nila. Si manager na dyan sa loob, ano?
Oo. Ay, may-ari.
Mm, nandito, ano?
Ay, sa ano. Papanggap na mahirap.
Dito ako ngayon. Mm-hmm. Lalabas siya ngayon.
Uh, pakisupport naman ang aking YouTube channel, ano? Mahirap na vlogger.
Ba't tayo mahirap na?
Ayan. Nagtor-try ako, lampas pa lang na one hundred ang aking YouTube na na-upload sa araw-araw kong mga ginagawa.
Daily vlog, daily vlog.
Hi, hello po. Nakuha na ko po kayong video para sa aking vlog.
Nakalapag.
Oo.
Kasi ang bike mo.
Nasira po, ma'am. Good afternoon po sa inyo. Uh, kayo na lang po bahala dyan. Ayan. Ayan si ma'am. Ayan ang manager po dito mga guys.
Hmm.
Napakaganda po mga guys. Ayan. Lahat naman ng mga kasama niya maganda. Walang, walang hindi maganda. Puro maganda. Ayan.
Ayan na, oo.
Ang bola pa.
Mm-hmm, mga guys. Ayan mga suki ko dito pag pinupuntahan ko. Marami yan. Mm, kasi para ma, ano, kaalis ko lang.
Magkano isa?
Tatlo bente.
Uh, sige, tatlo twenty. Mm, uh, forty.
forty.
Ayan.
Anim to ah.
Ayan. Ako anak ko.
Ah, wala na kayo.
Kaya nga ano, si ano, si Madam, ay Madam, salamat ano. Uh, paki-follow na rin po at paki-share ano po. Ganyan na lagi kong ginagawa pag ako yung nakatapos. Nakasunod, di nga natapos ngayon kasi nasira ang si bike ko. Magkano po ba?
Tatlo po.
Tatlo ito. Mm-mm, sira.
Thank you po.
Ayan, thank you. Salamat sa mga suporta nyo sa aking pagtitinda. At tinatyagaan ko lang yan para kumita na maipadala sa aking pamilya.
U M K.
Yan, sa mga idol. Si, yung isa pa wala po.
Ay, sige.
Yan.
Ala eh, nakabreak si ano.
Ganda ng kanilang mga looban.
Baby, bibili ka daw?
Ayaw niya yata, marami siyang baon.
Mm.
Ah, makakain lang yun.
Ayan. Ayun, si madam.
Thank you.
Ayun, naka-anim siya. Okay. Okay.
Wait lang kaya.
Ay, mayroon pa rin ba? Ay, tatakpan natin. Ayan, ayan na pa ang aking dala-dala. Marami pa. Wait lang daw. Sabi niya. Hi sa inyo dyan. Good afternoon. Nandito. Ayan. Hello po. Good afternoon sa inyo. Hindi makarinig. Lalabas pa yata. Kasi kukuha pa silang ano. Uh, kukuha pa yata. Wait lang daw. Mga guys, maganda dito. Yan. Mga ilog. Nasira na ang aking bike, natusok ng mga talim, kaya na flat, kaya nagpaayos pa. Napakahirap dito sa Maynila na kung di ka magsakripisyo talaga, walang mangyayari. Ayan na si Bay. Okay. Magkano, Bay?
Sampu lang, sukulit. Anim, nakuha ko anim.
Sampo na lang. Ayun, good. Anim. At least mga ah, okay na po.
Hey, what's up?
Pag nagtatry-try lang tayo, kung sakali lamang, ano po.
Sampu, sampu. Yun. Yun, malay mo, no?
Maraming salamat.
Eh, salamat, salamat.
Okay, salamat sa lahat ng mga bumili dito. Shout out sa inyo lahat. Okay.
Yun, Papi Racer.
Uh, po. Ayan ang kanilang restaurant dito sa Niugan. Ano? Niugan, barang, Barangay Niugan.
Mon.
Cut mo na to?
Hmm, cut mo na to. Tawid na eh.
Di ba, dyan?
Niugan, tawid.
Ah, ganon? Ay, oo. Ah, cut mo na na daw po ito, mga guys.
Pag tumawid ka dito, cut mo na.
Hmm. Sige, maraming salamat sa lahat. God bless sa inyo. Thanks again.